Guys, dito kami ngayon sa ano, Imperial Jade Palace. Ako ngayon yung receptionist dito na nakato. Hi guys, dito kami ngayon sa Imperial Palace, Jade Palace. Yun, kakain kami ng yumcha dito sa hotel sa North Point. At maganda daw dito. Parang ano eh, parang sikat na sikat oh. Yayamanin dito. Oh, pero mo naman, yung receptionist pa lang nila mukhang yayamanin na. Oh. Dito kami sa lobby. Yun. Ito, oh, ang daming kumakain guys, oh. Yun, oh. Ang daming kumakain guys.
Abot mo sa akin, Bella. Sanay ako dyan kasi nung matanda ako, taga, ako tagahugas.
Ito yung mga sikat na pagkain dito sa Hong Kong. Yumcha. Yayamanin yung mga plate, oh. Ito, oh. Lagayan ng ano, adobo, tsaka sinigang.
Kulay.
Ito, meron pang
Pangit chopstick mo, be.
tagayan. Tapos ito guys, so remembrance, oh. Oh. Tatago dito mamaya yan, oh. Ganda mga remembrance to.
Be, lagay mo dyan.
Ah, guys, ito nga pala yung ano, kung paano mag-uumpisa ng pagkain ng yumcha.
Yamcha.
So ito si
Dali.
Tagahugas po. Ako po si Daling tagahugas.
si ate, siya yung dating ano, master sa pagyayamcha. Dating may amo siya na inchik yun, no.
Dating may among in-check ngayon, ano na, in-check pa rin.
Oh, ngayon inchik na siya. Dati siyang may among inchik, ngayon inchik na siya.
<laughs> Yun pala yun.
Hmm. Kasi kasi ganito lang yung simpleng buhay dito sa Hong Kong, simple, ayan, oh.
Kulang pa tayo ng
Set lunch yung
Ito.
tubig.
in-order ko, te.
Ito mainit to, mainit. I-sterilize ang tawag diyan, yung mga gamit. Ayan, pinaiikot-ikot. Ayan, oh. Pati yung chopstick, yan, oh. Yan.
Pag nag pag sixteen years ka na dito, ganyan na yung
Paikot-ikutin mo.
Ganito na. Ah, ah.
mangyayari sa'yo.
Ah, uh, pag parati kang kasama ng amo mo sa yamchahan, alam mo na yung ano.
Alam mo na ang technique.
Matik na yung kamay mo.
Tapos ano nga ang gesture pag, pag nagre-refill ng tsaa, anong gagawin, Che?
Ganto.
Oh, eh, sa Pilipinas, ibang meaning yan. <laughs> Ulitin mo nga. Gaya yon. Kaya pag ano.
Ano ibig sabihin nun?
Sa,
Paki...
Ngay, thank you.
yan, oo, yan. Thank you.
Ah, thank.
Dalawa lang yon.
Oo.
Thank you or
Bakit sa amo ko hindi naman yan yung meaning?
May ganito ba yon? Ano?
<laughs>
Pag nagganto siya, galit na siya.
Hindi yun. Sa Yamcha nga.
Ayan.
Yung table manners ng Yamcha.
Ah, ganun ang style ng yamcha. Oo. So, ini-sterilize lahat, mainit na tubig to. Tapos hanggang Hanggang ngayon eh wala pa kaming dumadating na pagkain.
Ngay.
At o-order ka, ito yung mga menu nila. Oh.
Nag-i-incheck kasi siya. Dati sa English lang ako nag-nosebleed.
Ito. Ito. Ayan yung mga menu nila. Oh. So, ang gagawin mo dyan, may ballpen dito.
Ayan, ito yung ballpen.
Ito, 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 ito. Ito, ito. Che-checkan mo ng che-checkan yung mga hindi mo naiintindihan.
<laughs> Yung hindi mo naiintindihan.
At bahala na silang umintindi.
Umintindi.
Ayan, oh. Pero may English, may English naman sa baba, ayan, oh.
Uy, may English sa baba.
Ito.
Ah, guys, ay.
Ito yung mga sample ng o-orderin mo.
Yeah, we want. Yes. Dim sum for five.
Ayan, oh.
Oh, dim sum for five.
Ito. Tapos may, meron din silang ano, promotion, no.
Dim sum for five. Haibina dim sum. Ah.
Kanya-kanya na.
Ayan, oh.
Five, five.
three thousand five hundred tsaka four thousand, may kasama ng lechon.
Ah, okay. Haibina dim sum ah.
Ma.
Ayan, oh.
Sige, expert tayo dyan.
Ikaw na talaga.
Siomai. Hakaw siomai ah.
So,
Yan, go hakaw yan.
Para kang baliw.
yung iba.
Kung ano yung pinakamatanda.
Okay,
Dapat na gano'n.
Mawalang galang na po.
Ayun, sige.
<laughs> Nakuha mo kung sino pinaka...
Salamat.
Kasi pwede buhok nga.
Ito. Oo, ayan.
Oh. Wala mawalang galang na po.
Oo. Oo.
Aha.
So, una mo palang siservan ng tea, ang una mong siservan ng tea ay yung matanda, pinakamatanda.
Sino Mapag-alaman dito kung sino yung mas matanda.
So, yun, oo.
Ay, ganun ba yun?
Ganun pala yung ano, first na gagawin. Ayan, oh.
Tapos syempre dahil siya ang kaaraw, may kaarawan ngayon.
Uh, birthday.
Ganun ba yun?
Yes.
Ay, hindi ako ang una.
Ayan.
Hindi po kasi gumalang po tayo sa nakakatanda.
Ayan, oh. So, wala kang talagang ano, second ka pa rin.
Thank you.
Wala ka pang discount sa
Ah, yun.
May category pala ito. Yes.
Yes.
Sino ka ganyan?
Ah, dahil na syempre nandiyan ang wife.
So, ganito.
Oh, <laughs>
Ah, kala ko ikaw susunod.
Ah. Ay, ako'y naguhugas.
<laughs>
Ikaw ang last.
Ako ang last. Pero may nakita akong something na hindi ko gusto. Kaya, ulitin natin.
ganyan ka rin talaga sa amo mo, yung nakatayo ka tapos iniisip.
Ayan, oh. Siservan ka ng tea, ayan, oh.
Ito convenient, hindi naman.
Ganyan ang pagsiserve ng tea. Dalawang kamay.
Baba mo.
Op.
Tapos dalawang kamay ako.
Yon. Dalawang kamay ang kuha mo. Yon.
Tapos sabay bottoms up.
Ayun.
Sabay cheers.
So, so Ma'am Alice, paano po kayo naging mahirap lang? Eh, nagtiti kayo. Ito.
Ngayon lang ako nakatikim ng ganito kasarap na tea. Talagang parang medyas na hinugasan ng <laughs> ilang beses.
Wow, okay.
Kasi kami nagyayam siya.
So, ganun kaarte ang pagkain dito sa Yumcha, sa mga sa Chinese dito sa Hong Kong.
Hindi, siya lang. Nakita ko naman sila kanya-kanya.
Wala kasi silang ano,
Oh, wala kasi silang
Wala silang table man.
This is a yum cha etiquette.
kasamang, oo. That's true.
Pag may kasama kang, Napakaswerte natin.
Kasi, pag may kasama kang katulong, alangan mo na ang maglinis ang amo. Siyempre, gawin mo na.
That's true, oo.
Alangan man, nandiyan ka na lang nagtetelepono. Kaya, out of respect na rin siyempre na tinatawag.
Kaya, oh, kita mo kung gaano ka
Tapos dahil nahihiya ka sa kanila, wala ka nang ginawa kundi mag-refill.
tama, oo, tama.
Mag-refill. Mag-refill.
Isang subo mo, nakasampung subo sila. Ikaw yung isang subo mong nginunguya mo ng sampung minuto, sampung oras.
Ah. Pero nagtataka ka, no, sa tagal ng kainan dito sa Yamcha, ilang oras silang kumakain dito?
Yung mga alaga ko,
Mostly.
May time ba?
Wala.
hindi, kasi free time sila. two to three, ah, two to two, two to point five hours yung mga alaga.
Free. Oh, kuma
Minimum of one point five hours. Ah, one hour, eh, yun talaga ang range ng ano nila kasi may kasamang chika.
Tama, oo. Oo, tama, oo.
Tapos inom-inom, tapos maganda yung pagkain, nandyan lang.
Kaya talagang itong restaurant na to talagang napakatagal ng kainan. So hindi kaya nalulugi may-ari nito?
Ay, kasi may oras naman yan, gabi. Anong, ma- anong, hanggang anong maximum?
three o'clock, hanggang three o'clock sila.
two point five na.
Kagaya niyan, kung o-orderin mo lang halagang one thousand, tapos dat isang lamesa yung occupied nyo, di ba?
Okay lang. Normal sa kanila yun.
Sabagay, oo. Ganito yung normal talaga. Talaga ito yung parang bonding na nila, no?
Mm.
Sa pagyayamcha. Kaya nga yamcha.
Kaya mata kaya mostly ang makikita mo, mga matatanda. Kasi sila yung mahabang oras.
Mostly.
Patay ang oras nila.
That's true. Oo.
Kaya yamcha is drinking tea.
Oh, okay.
Yam cha.
Ah, yung yam is
Cha.
Yamcha, oo.
the
At saka yung matatanda dito, kaya matatanda, matagal kumain. Kasi yung iba wala pang ngipin. Siguro.
Tsaka walang panlasa.
Oo, walang panlasa, oo.
Kahit maalat yung mga ano.
Mm. <laughs>
Ano pangalan ng anak nila?
Si Alani.
Si Ala.
So guys, ang ganda ng view dito. Ayun. Ganda ng view, no? Nasa third floor yata kami ng building dito, kaya ang ganda ng view. Ayun. Kitang-kita mo yung harbor view ng Hong Kong. Ayun. Ay, yung ano. So guys, ito yung kauna-unahan nilang serving. Lumpiang Shanghai.
<laughs> Hindi yan Shanghai.
<laughs> Favorite, favorite ni Jean yan, yung Shanghai.
Gulay lang yan.
Ah, gulay ba yan? Di lumpia lang.
O, yung may birthday
Toge.
O, lumpiang toge yan.
mauna.
Yan ang unang serving.
Kasi yan sa gilid yung pang-serving. Puti yan.
So guys, ito pala, may meaning tong dalawang to. Itong ano na to.
So, kung pwede na
Kung anong pinag-usapan nyo na serving, halimbawa ito, ito yung pwede mo lang ikuha sa mga pagkain doon.
Hintayin na lang natin yung
Tapos ito, itong puti, ito yung gagamitin mo sa pagkain mo sa bibig.
Sir, sir, ito serving mo. Kunin natin.
Ito. Oh. So yun ang meaning pala niyan.
Wala nang laman.
At ito naman,
Papasok ka pa lang.
ito syempre, sa ano to, sa kung ano yung soup.
Wala.
Yan, yan ang meaning niya, no? Kaya pala, o kada isang ano, ganyan, ganyan ang setup, oh.
Kau
Grabe, yayamanin.
At ito guys, yung second na second na ano na serving, yan oh.
Ayan ang, ayan dapat ang appetizer nila. Yan ang unang siniserve.
Anong tawag dito?
Appetizer ba yan, te?
Anong tawag dito?
Cucumber.
Cucumber.
Cucumber na may kasamang
Cucumber salad.
Tainga ng daga.
tainga ng daga. Well, let's try later. Ito na yung sa third, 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 third na ano.
Linggo ngayon eh.
Ayan na oh.
Right.
Op. Oy, siopaw. Hindi yan siopaw. Anong tawag dito?
Hakaw, hakaw.
Hakaw.
Ayun pala yung mga sinuggest niya sa akin, hindi nabibili.
Uy. Sabi na nga ba yung suggestion na hindi nabibili. Sinong kakain ng paa ng ano?
Ikaw, paborito mo yan eh.
Tapos may ano pa oh.
Sarap din naman yung chicken.
Ay, sige na, sabi mo na, chow pan na lang.
May chicharong, ano bang tawag dito?
Ilaw, pwede na siguro natin yan.
Mamaya na yan.
Hindi, para sa picture ba?
Pipicturean din.
Pork ano, pork mm, fried.
Chas, uh, siu, siyuyok.
What do you think?
Suyok, suyok sa Intsik.
Hindi pa tapos, kulang.
Pero sa English is pork belly.
Mamaya.
Na ano.
Hindi siya naniniwala sa katabi niya.
Oops. Ayan oh.
Che.
Siomai. Yun.
Ay, ba't dalawa?
Uy, ayos lang yun. Tatlo ay, anim tayo.
Ay, oo.
Gusto mo ikaw lang.
Dapat yun magkaiba. One, two, three, four,
Tama yan.
Ayan, pareho, anim.
Six, six.
five.
Tigi-isa.
Oo, tigigisa. Gusto mo, magkakaiba.
O-order pa tayo ng rice.
Siyempre, sinong mahilig sa rice?
Ako hindi ako magra-rice.
O ako, parang, ayun oh, rice.
Order tayo.
Rice.
Eh, tawagan mo na kasi ante.
Kami magra-rice kami. So ito yung mostly na kinakain nila.
Ano?
Ayan, oh, marami pa.
Fried, uh, plain rice?
Fried rice, fried rice.
Fried rice.
Ayan.
Ate, o dahil isang...
Hindi, eh, ano ko na lang. Hindi na damay ko kayo eh.
Damay mo na ako sa gilid.
O ito, ayan.
Hindi kami diet. Hindi ako diet.
Ayan oh.
Dadamay.
Ito yung pinaka ano dito, sausawan.
Be, be. Number natin yan. Seat number.
Ayan oh.
Ayan yan.
Ayun, hipon lang na nilagyan ng ano oh. Eh, mga sausawan oh.
Gusto niyo ng sili?
Yes, please. Sili.
Oh, hi.
Yun. Galing, no?
Eh, ito, tanong na si kakain ng kanin.
Dasig mo, dasig mo nga yan.
Ako hindi kakain ng kanin.
Dasig, oh.
Ah, magla-rice tayo. Fried rice na lang.
Ate, yung mo lachu, lachu yang.
Ayan.
Anong lang?
Sili.
Ayan, puro binalot lang ng ano. Walang heavy, no? Walang adobo.
Walang adobo?
Mamaya daw sabi natin siya.
Hindi na, pare, kasama sa picture.
Hintay mo pa nga yung fried rice.
Ayan, may serve na sabaw, oh. Yun.
Careful, ah, careful.
Sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw.
Sa kaka-careful mo, nalaglag.
Yun, oh.
Careful.
Sabaw, oh.
<laughs> Hindi
Dito naman sa atin. Yun, oh. Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw na mainit to guys, oh. Ayan.
Sino may pentel pen? Sino may ball pen?
Yun, oh.
Ito. Nagsulatan na.
Ito. Ito yung sabaw.
Ano talaga yung forty? Masyado ka naman proud sa forty. Saka nakakatang rice trap na may poste sa gitna.
Ayan, ito na yung
Ay, gusto ko
Tidan yung
talaga.
birthday.
Ay, sorry. Ano? Mawalang galang na ang kamay.
Naka point five.
Happy birthday to you.
Ang dami mo ka na sa buhay mo. Wait lang.
Happy birthday to you.
G, Ate G ang nag-ano nito.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you. Okay. Oo nga, naka point five yan. Malayo.
Malayo.
Ikaw, ikaw. Bye, bye. Ate, tara.
Talaga advance.
Kaya lang. Nagdala ka na namin one time.
So guys, kain na na. Tikman na natin to guys, oh.
Isang beses, dalawa.
Tikman na natin to.
Nahiyaya pa si Abe na ano eh.
Ito yung ano, turon nila.
Ano na pala yun, yung malayo.
Mm.
Lagi kong kachat.
Pangalawang, pangalawang kagat.
Lolo? Ha? Pinuntahan ko ng Chinese New Year.
Wrapper agad.
Dinalaw ko siya. Ay, kumusta siya? Okay. Hmm, sarap te.
Mm.
Lumpia. Ang layo lang ng sausawan. Cement pasawsaw nga please.
Sino yung isang wala?
So, tikman natin to guys. Ito.
Mm-hmm.
Tsaka itong tenga.
Yeah, kasi tigigisang bilang.
Tsaka ito. Kasi tigigisa yan. Oh. Yan.
Hindi naman maalat. Hindi naman maalat ang handa nila.
Ayan, oh.
Sinong walang malapit na
Toyo daw.
Mm. Pwede. Masarap, masarap.
Eh, wait. Yung paborito kong milkshake. Yummy.
Ito pala yung ano, pansit, pansit na hilaw.
Lucky Chow Mein. Loksi Chow Mein.
Ha?
Loksi Chow Mein.
Masarap ba yan?
Oo. Kasi ano siya, o tingnan mo. Malutong kasi siyang pansit. Fried.
Akala ko naman hilaw pa yan.
Hindi, luto na yan. Pero hahaluin mo muna.
Oh, okay. Akala ko eh, sinerve sa atin ng hilaw. Eh, talaga magre-reklamo ako dyan.
Kaya lutuin mo pa dyan.
Ah, try natin tong ano nila, oh. Pork belly. Pork belly. Ayan, try natin yung pork belly nila.
Dahil di ba dito talaga siya nilalagay?
Sarap to sa kanin. Sarap. Pwede. Pwede, pwede. Sarap.
Prada yarn.
So guys, ito yung ano, yung pansit na hilaw, oh, hinahalo. Ayan, oh.
Pansit habhab yan.
Pa ah, pansit habhab, okay.
Ba to?
Ayan, hinahalo niya para maging ano, oh.
Ang daming pangalan.
In fairness, ano siya,
Crispy.
crispy. Parang pinirito, no?
Oh, fried rice, fried, fried, fried rice, fried,
Uh, pre-night, tapos eh,
Pansit.
deep fry. Ano ba ang gusto kong sabihin?
uh, dinip fry, tapos nilagyan lang ng topping sa taas ng sauce.
Ng sauce, oo.
Ayan, oh.
Oyster sauce.
Oyster.
<laughs>
Tapos nilagyan ng kung anek-anek ng mga mushroom.
Pero kailangan mapil nyo pa rin tong
Mm.
Dati expert na expert ako dyan, yung incheck yung amo ko ngayon, nakalimutan ko.
pagka-crispiness niya.
Marunong.
Ngayon, kainin nyo na para maramdaman nyo yung sarap ng
Yung
Marunong ka mag
crispy.
crispy.
Yes.
Wow.
Pag hindi, pag hindi na
marunong ka magluto niyan?
Okay na?
Okay.
Oh, so guys, i-try natin tong ano, uh, habab.
Habhab.
Habab ng Hong Kong.
Hong Kong version of
Mm. Malutong, hindi hindi luto.
<laughs> Hilaw siya na noodles.
Pero masarap siya, masarap. In fairness, hilaw na noodles. Ayan.
Mas masarap siyang may suka.
Ayan. Oh, lalagyan pala ng suka.
Try ko nga mas.
Ayan yung suka.
Ayun.
Masarap yung ano.
Yun.
Try mo ulit tong may suka daw.
Try ko ulit ng suka. Mamaya. Ito, oh, guys, oh. Mm.
Sarap, di ba?
Unang kagat. Malutong. Masarap. So, ito naman yung choy, choy pan, choy pan sinangag.
Puno na yung akin.
Oh, talaga nagtira pa eh, oh.
Puno na eh. Para maano na, ma-dispose na yung
Guys, try natin tong paa ng paa ng manok, paa ng bibi. Ito, tsaka yung chicken wings ng bibi.
Paa ng oyster.
Ito. Ay, try, ang laki. Dito pala sa Yumcha na ito, ito yung best seller nila. Yung paa ng pato.
Paa ng imo.
O, ayan, oh. Ayan, wala kang makukuha kundi ano, skin.
buto.
Buto. Wala siyang laman. Guys, ito naman yung ano, sabaw ng nilaga. Yung soup na binigay sa iyo, ito yung sabaw, oh. Ay, yung laman, oh.
Laman.
Oo. Napakabait talaga nila, oh.
Ay, yung gulay, huwag sayangin. Ito, kakain ng gulay.
Yan, oh. Ibibigay, oops! May ano, may ugat.
Mahal na ang kati ngayon.
Oh. Ginseng ito, ginseng to, ito. Ito yung buto-buto. Okay, tapos na kami. Uh, uwi na. Wala na rin tao, guys. So, konti na. Hanggang alas tres lang to. Uwi na kami. Ang haba ng kainan dito namin. Ayun, oh. Tapos na. Tapos na kami. Thank you. Nakaraos na naman yung birthday ni Pinsan. Thank you, guys.